Breaking news po, mga mahal kong mga kababayan. Vice Ganda, tila wala na po at hindi na makita ang kanyang muka sa mga endorsement ng McDonald's. Grabe mga kababayan. At kasi, di ba mga kababayan, eh, itong mga taga-suporta ni Tatay Digong, napakarami kasi. Talagang nasa ano po yata, 100 million yata. Ngayon, eh, binoykot po itong McDonald's. Yan yung sabi po, oh. DDS urges McDonald's boycott over Vice Ganda endorsement. Nako po, mga kababayan. Ito po ang naging karma ni Kabayo. Malupit itong ipinalit kay Vice Ganda. Tila itong panawagan ng mga supporter ni Tatay Digong, eh narinig ng McDonald's. Si Vice Ganda po na kabayo, dahil dito sa pangbabastos niya kay PRRD, eh tila wala na yung mukha niya sa McDonald's. Ito po mga kababayan, tignan po natin ha, i-search po natin si Vice Ganda sa McDonald's Philippines. Di ba lagi siyang nakikita? Ngayon po, mga kababayan, ang lupit ng pinalit. Si Heart Evangelista na asawa ni Senate President Chiz Escudero. Itong si Vice Ganda, ni isang picture, ni isang commercial, wala po mga kababayan. Ito po, pakita ko sa inyo ha. Oh, mga kababayan, no, nakita nyo po. Ito dati, yung kay Vice Ganda. Ito po, oh, Chicken McDo. Nakikita nyo po. Ito si Vice Ganda. Better daw. So ngayon mga kababayan, yung bagong muka ng McDonald's, eh eto na po, Heart Evangelista. Dahil nga po dito sa panawagan ng mga nagmamahal kay Tatay Digong na immediately executory, eh si Vice Ganda sinibak ng McDonald's. Totoo ba ito mga kababayan? Ah, tignan natin. Mga kababayan, mga ka-wonders, baka sabihin nyo, chismis na naman ito ha. So, i-search natin. Ito po, mga kababayan ha, i-search natin ha.
I-ano po natin kung oh, ito po yung picture ha na si Vice Ganda dahil nga po sa malaking issue na pinaingay niya para maging successful yung kanyang concert, tagumpay. Yun nga lang yung resulta, hindi inaasahan ni Vice Ganda yung backlash. Mga kababayan, ito po oh. Ayan oh, mga kababayan oh. DDS urges McDonald's boycott over Vice Ganda endorsement. Ito po mga kababayan. Ito yung sabi po. Di rin tayo makapagsabi na mag-boycott kasi once a month lang naman tayo nakakakain sa McDonald's. Yung iba, eh once a month, eh paano yung araw-araw? Eh ito po mga kababayan, hanapin natin yung McDonald's. McDonald's Philippines. I-check natin mga kababayan na nakakapagtaka kasi iba na yung muka mga kababayan. Iba na yung muka na nakikita. I-check nga natin mga kababayan, McDonald's Philippines. Sino na ba ang bagong muka na makikita dito? O, check natin mga kababayan ha. Ito po. O, ayan na. Ang tindi ng bagong muka mga kababayan, no. Ito po si ay, naku po mga kababayan, ito na. Si Heart na yung bagong muka. O mga kababayan, no. Start 4 hours ago, nagpost ang McDonald's. Ito po. Ayan siya mga kababayan. Every points with every order to enjoy free rewards. Nakakapagtaka, hindi po makita si Vice Ganda dito mga kababayan. Nako po, yari na si Vice Ganda. Ito na ba yung karma mo, Vice Ganda? Eh tila sinibak ka na ng McDonald's. Mga kababayan, hindi na makita yung mukha ni Vice Ganda dito. Eh yung ipinalit, sobrang ganda po oh. Mga kababayan, sobrang ganda ng pinalit. Si Heart Evangelista na malaanghel ang muka, mga kababayan. Baka sabihin nyo, chismis ito mga kababayan eh. Opisyal na post ng McDonald's ito. Ayan no. Nakikita nyo po yan? Nakikita nyo po? O ito, mga kababayan, ano yung post di, ay, ano yung mga comment dito? Ito po yung mga comment. Check po natin. Finally! O, yari na. Ito mga kababayan, may comment. Nako po.
Eh talaga naman, nakarma si Vice Ganda. Digital talaga oh, walang biro. Mga kababayan, ito yung mga comment oh. Finally, no more Vice Ganda. And this time, Senate President Chiz wife Heart Evangelista Escudero ang ipanalit. She's a DDS. Yari kayo. Yari ka, Vice Ganda. Pahinga muna tayo sa McDo dahil kay Vice. O, yari. Sana mayroon din tulad nung sa ibang bansa like Hong Kong, SG that can exchange points plus cash. Ito na mga kababayan. Happy 5th monthsary mga DDS. Yari. Bagong post ng McDonald's. Ayaw nang pakainin nga mga apo ko sa McDonald's, baka hindi tumangkad at mapasama sa grupo ni Snow White. Bring back Twister Fries. Bida ang saya. Nako po mga kababayan. Wala na si Vice Ganda dito. Thank you McDonald's. Reward, I got this Big Mac for free, 250 pesos. Ay ito si Vice Ganda, hindi nyo na ba ito endorser o McDonald's? Nagtatanong po tayo, si Vice Ganda ba, wala na ba sa inyo? Sinibak nyo na? O mga kababayan, nagtatanong tayo sa McDonald's ha. It's true na sinibak nyo na nasibak na si Vice Ganda. Bakit wala na siya dito? Eh puro ebanghelista ito, Heart Evangelista oh. Mga kababayan. O eto, tignan nyo po ito.
On sa ex, walang point yan. Pero may McDonald's Rewards, may
Mga kababayan, ito yung bagong commercial ni Heart Evangelista na McDonald's. Naku po. Grabe yung backlash kay ano, kay no, eto na ba yun? Grabe yung backlash kay ano, kay Kabayo. Pinalitan na po ni Evangelista. O McDonald, nagtatanong po tayo, bakit wala na si Vice Ganda sa inyo? Bakit si Heart na? Nagtatanong po tayo kasi wala nang Vice Ganda na makita eh. Ayun mga kababayan, no, panoorin natin to.
Tayo na lang ulit, Jomart.
Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's Rewards, may point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards.
O yan mga kababayan, eh mukhang nagising yung ano. Nagising ang McDonald. Pinakinggan yung, di natin sure ito ha, McDonald, sana po sumagot po kayo. Bakit wala na si Vice Ganda? Nasibak na ba dahil sa isyong ito? Kasi ang daming nag-boycott mga kababayan eh. I-check natin yung mga comment.
Download now!
Ito yung mga comment, oh. Finally, no more Vice Ganda. Grabe kayo. Grabe kayo kay ano. Grabeng backlash ito. Ayan, oh. Ito po. Don't let scammers steal your kindness. Grabe, parang nagpaparinig si McDonald. Mga kababayan. Don't let scammers steal your kindness. Scammer posing a Ronald McDonald. Naku po, ito na mga kababayan. Puro ebanghelista ito. Puro heart ito mga kababayan. Ayan, nakikita nyo po. Puro heart evangelista yung nandito. Pera biro po ito mga kababayan. O yan, yung mga ayaw kay ano, yung anti-DDS, sinasabihan nila, yak si Heart, asawa ng basura sa Senado. O, di ba? Dami ng basher ni Heart. Sabi naman ni Bianca, finally no more Vice Ganda and this time Senate President Chiz, wife Heart, Evangelista Escudero, ang ipinalit. Nako po, mga kababayan. Congratulations, Heart Evangelista. Nako po, eto na. Mga kababayan, o yan no, kita niyo naman no. O, August 15, ngayon lang po. Nako, hindi na makita si Vice Ganda. Ayan, McDonald po, bagong endorser. Si Heart Evangelista na asawa ni Chiz Escudero. Nag-resign na po ba yung crew ng <laughs> McDo na DDS? Grabe, wow, McDonald's siyang kumakain. Mga kababayan, no? Grabe, ayan, Heart Evangelista yung bago. Ayan, no, Flavor Duo. Naku po, eto, oh. Mga kababayan, ito si Vice. Talagang tinanggal na po sa McDonald's. Hindi na po makita yung muka. Puro heart na po ito. Magandang mukha na yung nakikita. Ayan, tuloy. Ayan na. Anong sinasabi ng comment? Nako po, mga kababayan. Natuluyan si Vice Ganda. Sinipa ng McDonald's talaga. Hindi to fake news ha. Kasi hindi na makita si Vice Ganda sa mga komersyal. Nagtatanong po, bakit wala na si Vice Ganda? Sinipa na rin ba ng McDonald's? Nako po, grabeng karma ito. Makapanindig balahibo. Dahil sa ginawa ni Vice Ganda na panlalait, eh yung good moral character din kasi ang tinitignan ng ano eh, ng McDonald's eh. Hindi bastos, magsalita, makapanlait. Siyempre, inaalagaan din ng ano ng McDonald's yung imahe nila. Eh kukuha ka, sikat nga, bastos naman. Pag nakita yung McDonald's, ay yan na si ano, bastos. Yan na yung mapanlait. Yan na yung gumagamit ng ibang tao para sumikat.
Eh yun tuloy. Si Heart tuloy ang nakita nila na talagang mabait, magandang imahe, super ganda pa ng mukha. Grabe si Vice Ganda, wala na wala nang tuluyan. Eto po, Kakampink rin yan, iyak na naman mga DDS. Okay lang yan kung Kakampink ito. I think this is Shubi. <laughs> Mga kababayan, ano? It's, oh, wala na. Eh, okay lang kung Kakampink ito. Walang problema. Yehey, it's Heart. Let's have McDonald's tomorrow, Sharon, OMG. Naku po, magmamakdo na ako kasi si Heart na yung makikita ko doon na picture. Idol Heart, kaka-excite mag-McDo. Ayan mga kababayan, kita. Ang galing din ng McDonald's, ano? Ang galing din ng kanilang promotion kasi pinoprotektahan din ng McDonald's ang kanilang imahe. Eh kayo ba naman, i-boycott, sasabihin nila McDonald's, immediately executory. You need to dismiss Vice Ganda. We need another new faces, the beautiful one. Yan na, nakita nila si Heart. Ang daming followers nito. Mas marami pa kay Vice Ganda. Ngayon, ito na yung backlash. Ito na yung singil ng karma, Vice Ganda. Ito na ba yon? Ito na ba yung ganti ng mga panlalait mo? Na sinasabi mo, habang nilalait nyo ako, kumikita ako. Ayan, nakita tuloy ng McDonald's. Yung iyong kagaspangan, yung pangit na ugali mo. Eto na, pinalitan ka na tuloy. Eh, laki pa naman ng bayad dyan ng mga, yung ano mo, bayad mo, sahod mo. Nako, ang laki ng kontrata dyan. Eh, maliit ang 50 million na bayad dyan, mga ka-wonders. Dito si Heart na, nako, mas malaki ito. O ano pa yung sinasabi nila, mga kababayan? Ano pa mga comment? Yari si ano-ano. Pakibalik po lasa ng iced coffee original. <laughs> Grabe naman mga to. The caption is clue. Ang sabi, sana love nyo rin ang bagong lalabas bukas. O sabi ko sa inyo eh, nagpaparinig oh. Nagpaparinig si McDonald. Sana love nyo rin ang bagong lalabas bukas. Talagang pinaparinggan si Vice Ganda na itong bagong mukhang ito ay mamahalin ng taong bayan. Kasi nga, bagong muka, maganda. Nako, kabayo, nasaan ka na? Grabeng ganda ni Heart.
Dahu. Nako, ang dami. Heart ko, love ko to. Nako, Heart Evangelista, I love you. You are my life. Nako po, mga kababayan. I love McDo na. Mga kababayan, no. Grabing backlash kay ano. Yung nangyari kay Vice Ganda. Napalitan na po ng bagong muka. Kita nyo po, ang layo ng muka ni Vice Ganda sa muka ni Heart Evangelista. Ang ganda-ganda. Yan tuloy, Vice Ganda. Eh sana magbago ka na. Tignan mo, isa-isa na ang sinusuka ka ng mga kumpanya. Ito lang yung ano ha, nagtatanong lang tayo, tinatanong lang natin, sinibak ba ng McDonald's itong si Vice Ganda? Bakit iba na yung muka? Si Heart Evangelista na. Grabe ito. Ito na yung sinasabi ng mga DDS na iboboykot nila pag hindi pinalitan. Ang tindi mga kababayan, ano? Ano ba sinasabi nila? Yung mga comment. Love ko to. 10,000 heart for McDo. Sabi ni Sherry Ann Ongono Fabian. Grabe, love ko to. Love ko si Heart. Buti na lang nawala si Kabayo sa McDonald's. Happy Meal, super excited kami sa McDonald's ngayon. Si Heart na yung ano makikita. Nako po. Heart Evangelista, tunay na nag-iisa sa ka-queen. Nako po mga kababayan. Ito na ang sinasabi. Wala na si Vice Ganda, hindi na makita. Wala, hindi na makita si Vice Ganda mga kababayan. No? Ni isang picture dito na mukha ni Kabayo. Wala na talaga. Mga kababayan, ni isang muka, wala. Tinanggal na nila. Ayan, no, kita nyo po. The Life of McCafe. Ayan, pinaparinggan, no. Mga kababayan, no. The walk, the shake, the zip. This is my life as a McCafe girl. Wala po si Vice Ganda dito. Ni isang mukha niya, wala po, mga kababayan. Ayan, ang dami na nating brinouse, wala na po. Tinanggal na nila yung itsura ni Vice Ganda dito. Ang bagong mukha, si Heart Evangelista. Ayan no, mga kababayan, no. Sabi ni McDonald, sana love nyo rin ang bagong lalabas bukas. Kita nyo po mga kababayan. Ang ganda ni, eto oh, kita nyo po. Grabe. Mga kababayan, wala na si Vice Ganda, nasibak na.
Ito yung sinasabi ng ano eh, ng netizen eh, na sinabihan nila Vice Ganda. Ito po mga kababayan, boycott. Check nyo po mga kababayan na binoycott talaga ng DDS. Ang lakas talaga ng DDS. Boycott. Tignan nyo po, boycott. O eto mga kababayan, no? Ito po yung ginawa kasi niya mga kababayan. Balikan lang natin. Wait lang ha, DDS World, don't throw punchline on behalf of the 80 years old man na kinidnap at pinadala sa ICC. The Hague ng Marcos government without due process. Napaka-insensitive mo, sana mawala ka rin ng mahal sa buhay. Grabe yung mga ano, boycott. Ayan, boycott daw mga kababayan. Binoycott nila si Vice Ganda. O eto kasing ginawa niya mga kababayan, no? Very wrong move ka dito.
Nothing beats a jet ski holiday.
Kita nyo.
Right now from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited.
O yan mga kababayan, very wrong move. Ngayon, sinibak ka ngayon ng ano, ng McDonald. Pinalitan ka ngayon. Ang pinalit si Heart Evangelista. Yari ka ngayon. Boycott. Ayan o, guilty, stress. Ayan o, CDO. Ayan, daming binoykot, mga kababayan. Ayan po yung balita. Wala si Vice Ganda, nag-iiyak dito. Oh.
A resolution condemning the statement of comedian Jose Marie Viceral, also known as Vice Ganda, for mocking former President Rodrigo Roa Duterte, thereby disrespecting the former president.
Ayan, kita nyo po. Dinali rin ng ano. Dito, persona non grata sa Davao. Grabe ang backlash sa kanya mga kababayan. Hindi na biro ito. Grabe yung ginawa yan, no? Yung mga binoykot ng mga DDS, mga produkto na inindurso ni Vice Ganda. Binoykot. Ito po mga kababayan, binoykot. Game Zone, McDonald's, CDO Fantastic Tocino, UFC Ketchup, Sarimax, Fern and D, Fern C, Vice Cosmetics. Yan po yung ano, mga binoykot ng mga tao.
Hindi, kahit sino.
Kahit sino, okey.
Kahit sino. Kahit criminal libel ha, criminal libel.
Opo, opo, opo.
Wala akong dinidemanda na in-libel mo ako kasi karapatan mo yan, murahin mo ko, sabihin mo ko, siraan mo ko. May karapatan din akong sumagot. Ganon din po si Vice Ganda.
Hmm.
Hindi po namin itinatanggi, may karapatan siya na siya ay magpahayag ng gusto niya. Kahit na makakainis, pero,
Hmm. 'Yun.
may karapatan din yung mga supporters ni Pangulong Duterte na mag-boycott.
Na magsalita rin.
Kasi kasama po sa freedom of expression namin yun eh.
Ayun.
Ini-express namin ang aming galit sa kanya sa pamamagitan ng pagboboykot ng mga produktong ini-endorso niya. Yan! Kasama po yan. Part and parcel of free speech. Magbiro ka.
O, kita nyo mga kababayan, no? Game Zone, McDonald, ayan. Si McDonald, sinibak na ng tuluyan itong lumang muka ni Vice Ganda na kabayo. Pinalit na si Heart. Ang lupit. Dininig ng McDonald itong kahilingan ng mga DDS. CDO, Fantastic Tocino, UFC Ketchup, Sarimax, Fern, Fern-C, Vice Cosmetics. Ang tindi.
Akala mo nakakatawa, natawa yung iba. Kami hindi kami natawa, nainis kami.
Opo. Opo.
Ha? Pwede din kami magsabing, oy, mga kasama, boycott natin.
Oh, boycott.
At alam niyo yung nangyari sa Ligo, di ba? O, binoykot, nabenta tuloy.
Opo.
O,
Oh, yan mga kababayan, yari, takot din yung McDonald na masira yung imahe. Kaya ngayon, sinibak nila si Vice Ganda. O mga kababayan, ano masasabi nyo dito? Iba na ang muka ng McDonald ngayon, mukha na ni Heart. Mga kababayan, o Vice Ganda, ano masasabi mo? Ito na yung karma mo. Sinibak ka na rin ng McDonald. Kumuha na po ng bagong muka si Heart Evangelista na super ganda na asawa ni Senate President Chiz Escudero. Kaya mga kababayan, anong masasabi nyo dito? Ang tindi ng backlash. Anong comment dito mga kababayan? Ito po, ayan no. Check natin ha. Ito po yung comment. Ayan, ha ha ha, yun lang anti-China pero nagsusuporta ng product galing China. Haha, ayan no, tumbong mo, pati ugali niya, made in China. Yes to PRRD forever. Anti-China, anti-China pero cosmetics si boy ni Vice, made in China. Grabe mga kababayan. UFC Ketchup, tanggalin nyo pati si Vice. Tikbalang ganda ko no. There's a limit for everything. Dapat i-boycott lahat ng mga produktong in-endorse ni Petrang Kabayo. Ganyan si Petrang Kabayo, pinalaki ng nanay. Walang ya, ganun din siguro nanay niya noong kabataan niya. Like mother, like son. Ako, tinitira yung nanay. Boycott namin lahat yan. Dapat siya kapag nagbibiro siya, gamitin sa jokes niya ibang tao. Respeto lang Petrang Kabayo na kalbo. Grabe mga tao. Ngayon po, yan po yung nangyari. Nawala si Vice Ganda sa radar. Hindi na makita yung mukha niya sa McDonald's. Kaya mga kababayan, yan lamang po ang ating bahagi.
Kayo naman ang mag-react. I-comment nyo ang mga sari-sari nyong opinion. Bakit tinanggal o sinibak si Vice Ganda sa McDonald's? Bakit si Heart na ngayon? Ano kaya yung issue? Dahil ba dito sa pinasabog niya na panlalait at pagboykot ng maraming tao? Kaya yung mukha ni Vice Ganda sinibak sa McDonald's at kumuha ng bagong mukha ni si Heart Evangelista. Tignan yung mukha niya. Yung comment, oy, kakain na ako sa McDonald's, bago ng mukha, wala na si Kabayo. Naku, yun yung mga sinasabi. O ano masasabi niyo po mga kababayan? Yan lamang po ang aking bahagi. Isang like, isang share po at isang subscribe. Salamat po ng marami. Ako si The Wonders Philippines. Mabuhay po.